So mga kabagis, after twelve days, ito na yung aquarium ni Pambansang Macoy. Okay. Mahaba na yung halaman niya, so kailangan kong i-trim para magkaroon ng malaking space ang mga isda. Pero itatanim ko rin sa likuran ng, ng design nito para lalong gumanda ang kanyang aquarium. At ang kanyang filter, mahina na, kailangan linisin din. So papakita ko sa inyo kung paano ko linisin ang filter niya. Okay. Ito na yung kanyang filter. Mahina na. Kailangan linisin. Saka yung mga halaman niya mabilis tumubo dahil sa mga fertilizer na linagay ko. All good. Tapos itong naputol kong mga halaman, tatanim ko sa likuran para lalong gumanda ang kanyang aquarium. Okay, magandang background to.
Okay. Ito naman yung kanyang filter. Kailangan tanggalin ko to. Para ito ang linisin ko. Okay. Yan. Pag natanggal yun, malakas ang kanyang filter. Kailangan linisin ko itong mga nasa loob nito. Okay. Ganito yung paglinis ng kanyang filter. Tatanggalin mo to. Tapos to. Tapos yung mga laman sa loob. Okay. Sobrang dumi na. Squeeze nyo lang na ganyan. Ito yung mga laman. Minodify ko, linagyan ko ng extra foam para laging malinis yung kanyang aquarium. Ito yung mga original na laman ng aquarium. Saka ito lang. So, kailangan ko nang ibalik. Malinis na sila. Dati yan, sobrang puti. Ngayon, lilinis ang kanyang aquarium. Okay. Ganyan. Then ito, extra foam. Tapos, balik na natin. All good. Ayan, tubig oh. Marumi na. Yan. Yan, malakas na naman. Okay, that's it.